Ano to mga lods? Bigas? Tapos, nilagyan ng chemical para pumuti? Pwede pala yon? Tara mga lods, panoorin natin. Ganito pala ginagawa nila, no, mga lods. Kaya pala may amoy yung bigas na nabibili natin mga lods. Nilalagyan pala yun ng chemical para pumuti, para magmukhang bago. Tapos ayan na si kuya mga lods. Ano to, bigas galing sa tubig? Ano yun, nakababad? Parang hinugasan muna nila yung bigas mga lods, no? Tapos ayan, binubuhos na ni kuya sa lagayan, sa semento yung bigas. Tingnan mo yung kulay ng bigas mga lods. Parang kulay brown na madumi, no? Ayan, kaya siguro nilalagyan nila ng chemical, no? Para pumuti. Kasi sino ba naman bibili kung ganito ang kulay ng bigas na ibebenta mo sa palengke, no? Siguro ginawa nila ito ng idea, nilagyan nila ng chemical. Ito yung technique nila para pumuti, no? Para magmukhang bago. Ayan, ang dami mga lods. Ayan mga lods, tapos na ni kuya malagyan ng chemical. Tapos inalo-halo niya gamit din yung paa niya, no? Minix niya yung mga chemical gamit yung paa niya. Ano to mga lods, no? Siguro naghugas naman si kuya ng paa kasi nga galing naman siya sa tubig, no? So, yan. Minix niya gamit yung paa niya. Di ba mas mahirap yun, paa lang? Pwedeng gumamit na lang siya ng pala, no, mga lods? Para hindi siya mahirapan mag-fix nito. Sa dami ng bigas na to, tapos sa dami din ng chemical na nilagay niya, mano-mano, gamitan niya ng paa. Hindi lalong matagalan siya mga lods, no? Pero siyempre mga lods, doon sila masaya, doon sila komportable. Kaya ayan, hayaan na lang natin sila kung ganyan ang style nila sa paggawa, no? So ayan, minimix nga ni kuya ng maayos yung bigas na may chemical para mahalo yung chemical ng maayos sa bigas. Buti naman mga lods, gumamit na sila ng balde, no? Kasi mas mahirap lalo yun, no? At least nakatulong din yung balde, mapabilis yung trabaho nila. Tapos ayan na si kuya mga lods, nilagay niya na sa balde yung bigas, tapos nilalagay niya na sa machine. Tapos ayan na mga lods, puti na yung lumalabas, no? Pansin nyo kanina, medyo brown pa yung bigas, eh, no? Medyo brown na madumi. Tingnan nyo ngayon, puti na siya mga lods, no? O, di ba? Ang galing ng technique nila mga lods, no? Pero hindi natin maano yan. Talaga siguro nilalagyan na naman talaga ng chemical yung bigas. Kasi halos lahat ng bigas na naamoy natin, na binibili natin, may amoy chemical. Di ba mga lods? Alam nyo yan. Pwera na lang siguro pag bagong ani talaga na palay mga lods. Talaga ngayon walang chemical yon.
So ganito pala ginagawa mga lods, no? Siguro itong klaseng bigas na to mga lods, ito yung tinatawag na NFA. Sino nakatikim ng NFA dyan mga lods? Yung NFA na bigas, mura to mga lods. Nakatikim ako nito sa probinsya namin mga lods, and medyo mura siya, and may namimigay din nito sa mga bahay-bahay dati, sa mga, siyempre pag tatakbo ang kagawad, <laughs> may namimigay na donation. Kasama yung NFA, sardinas, tapos noodles. Natitikman ko to mga lods, NFA. Sa mga nakatikim na ng NFA rice, comment down below. Siguro ito yun mga lods. Tapos ito na mga lods. Ang dami din nilang na nakolekta no mga lods. So ayan oh. Ang dami din nilang bigas na kolekta. Tapos yan, nilalagay na nila sa sako. Nire-repack na nila mga lods. So, siguro magkano naman kaya isang sako nito mga lods, no? So, siyempre mas mura lang, mas mura to siguro mga lods kumpara sa ibang bigas na talagang mga hasmin, ganyan, dinorado. Mas mura to mga lods kumpara sa iba. Ayan o, ang dami nilang nagawa ng mga lods. Ayan, di-deliver na nila to mga lods sa kanilang mga suki or sa mga bintahan ng bigasan.